Ang aswang ng Tarlac. Ang kwento ni Mark ay nagsimula nang siya ay pumunta sa isang baryo sa Tarlac upang bisitahin ang kanyang lolo at lola. Walang kaalaman si Mark na ang baryo na iyon ay kilala sa pagkakaroon ng aswang na tinatawag nilang kasaw. Ang kasaw ay isang nilalang na ang katawan ay walang anino. Hindi ito nakikita sa ilalim ng araw, kaya't bihirang mapansin ng mga tao. Sa gabi, ang kasaw ay naglalakad na may mga pangil at may mahabang mga kuko na mabilis na humahapil sa sino mang makita. Isang gabi, habang si Mark ay naglalakad patungo sa kanyang lolo, nakita niyang may malaking anino sa tabi ng puno. Akala niya ay isang batang babae, ngunit nang lumapit siya, nakita niyang ang nilalang ay walang mukha at ang katawan nito ay parang malambot at naglalago sa dilim. Nagising si Mark sa isang kakaibang tunog. Naramdaman niya ang matinding sakit sa kanyang mga binti. Ang mga kuko ng kasaw ay tumagos sa kanyang balat. Hindi siya nakapagsalita, hindi nakagalaw. Habang siya ay pinipigilan, naramdaman niyang ang buong katawan ng aswang ay parang nagsisimulang himurin siya ng matalim na pangil. Ang aswang ay nagmumula sa ilalim ng lupa at may kakayahang magmukhang buhay habang patuloy na nagpapalit ng anyo. Pagkatapos ng ilang linggo, natagpuan na lamang si Mark na may mga sugat sa katawan at mukha. Siya ay buhay, ngunit ang mga tao sa baryo ay nagsabing ang kasaw ay natagpuan na siya at hindi na siya muling magiging ganap na tao. Dahil ang katawan ni Mark ay nagsimula ng dahan-dahang magbago tulad ng nilalang na hinayaang gawin ito. Ang kasaw ay maghahatid ng kapahamakan sa sinuman na magiging biktima nito.
Ang lihim ni Aling Sabel. Sa isang liblib na baryo sa Capiz, may isang matandang babaeng kilala bilang si Aling Sabel. Tahimik ang buhay niya, ngunit may mga chismis na siya raw ay isang aswang. Hindi niya ito pinapansin, ngunit gabi-gabi naririnig ng mga tao ang alulong ng aso sa kanyang bakuran. Isang gabi, dumating si Rafael, isang binatang manlalakbay, sa baryo. Naghahanap siya ng matutuluyan at inalok ni Aling Sabel ang kanyang maliit na kubo. Sa simula, maayos ang lahat. Masarap magluto si Aling Sabel at maalaga ito sa kanya. Ngunit napansin ni Rafael na parang palaging nakatitig ang matanda sa kanya, lalo na kapag gabi.
Isang gabi, habang natutulog si Rafael, nagising siya sa kakaibang tunog. Para bang may isang hayop na gumagapang sa bubungan. Pigil ang kanyang hininga, dahan-dahan siyang tumayo at sumilip sa bintana. Sa dilim, may nakita siyang anino ng isang nilalang. Malaki, may mahahabang kuko at nagngangalit ang mga mata. Takot na takot si Rafael. Kinuha niya ang kutsilyo sa mesa at naghanda. Biglang bumukas ang pinto at tumambad sa kanya si Aling Sabel. Ngunit hindi ito ang anyo ng matandang babae. Nagbago ang kanyang anyo, humaba ang kanyang mga ngipin, bumuka ang kanyang bibig na parang panga ng buwitre, at ang kanyang mga kukoy matalim na tila kutsilyo. "Alam kong alam mo na ang lihim ko," sabi ni Aling Sabel sa malalim na boses. "Ngunit wala ka nang magagawa." Tumakbo si Rafael palabas ng kubo, ngunit mabilis siyang hinabol ng aswang. Sa kanyang pagtakbo, nakakita siya ng isang bahay na may ilaw. Sumigaw siya, "Tulong! Tulong!" Ngunit walang sumagot. Nang akala niya ay wala na siyang pag-asa, bumagsak siya sa lupa. Ngunit bago siya tuluyang masunggaban ng aswang, isang grupo ng mga kalalakihan ang dumating, may dalang itak at bawang. Pinagtulungan nilang sugurin si Aling Sabel, na naglaho sa dilim, sugatan at nabigo. Kinabukasan, umalis si Rafael sa baryo, dala ang matinding takot at pangako sa sarili na hindi na muling babalik. Ngunit habang siya'y nasa bus, naramdaman niyang parang may nakatingin sa kanya. Paglingon niya sa dulo ng bus, nakangiti si Aling Sabel.
Mula sa itaas. Si Ricardo, isang binata na nakatira sa isang liblib na baryo, ay naatasang tumulong sa isang meeting sa gabi. Habang siya at ang kanyang mga kaibigan ay nag-aayos ng mga gamit, napansin nilang parang kakaiba ang katahimikan ng paligid. Ang mga tao sa baryo ay hindi nakikisalamuha at tila nagmamasid ang mga mata ng mga tao mula sa dilim. Habang naglalakad si Ricardo sa dilim, napansin niyang ang langit ay nagsimulang magbago ng kulay. Ang buwan ay naging pulang-pula at ang hangin ay tila may dala na malamig na presensya. Ang mga sanga ng mga puno ay parang gumagalaw at ang mga mata sa dilim ay nagsimulang magningning. Hindi nila alam na ang kanilang baryo ay pinagbabantaan ng isang nilalang na mula sa langit mismo. Isang aswang na may katawan ng tao ngunit may malalaking pakpak ng paniki ay lumabas mula sa mga ulap. Ang kanyang mukha ay wasak, tila pira-piraso, ngunit ang mga mata nito ay kumikinang sa galit at gutom. Habang papalapit ito, ang hangin ay umugong at parang may humahaplit sa balat ni Ricardo.
Hindi niya kayang tumakbo. Ang katawan niya ay nanghihina at ang aswang ay mabilis na sumugod, sinubukang punitin ang kanyang balat gamit ang matutulis na pangil. Isang napakabagsik na sakit ang naramdaman niya nang ang aswang ay tumusok sa kanyang leeg at maramdaman ang pagkasira ng kanyang laman. Walang nakakita sa nangyaring iyon. Si Ricardo ay nagkapunit-punit ang buong katawan at ang aswang ay tumakas sa taas ng mga ulap, iniwan ang kanyang katawan na lasog-lasog.
Sa bayan ng Camiling, kilala ang karinderya ni Aling Perla bilang pinakamasarap sa lugar. Ang mga tao mula sa kalapit baryo ay dumadayo upang tikman ang adobo, kaldereta at menudo na anilay may kakaibang linamnam. Ngunit sa likod ng bawat ulam ay isang misteryong hindi maipaliwanag. Si Thomas, isang truck driver, ay palaging kumakain sa karinderya tuwing nasa lugar. Ngunit isang gabi, habang abala siya sa pagkain, napansin niyang may kakaibang bagay sa karne ng kanyang sinigang. Tila isang kuko ng tao. Sa una'y inakala niyang ito'y guni-guni lamang, ngunit habang pinagmamasdan ang mangkok, nakita niya ang maliliit na buto na hindi maikakailang hindi galing sa hayop. Hindi nagtagal, napansin ni Thomas na ang bawat kumakain sa karinderya ay parang nawawala sa sarili. Lahat ay tahimik, halos walang umiimik, at ang kanilang mga matay parang tulala. Nang tanungin niya si Aling Perla tungkol sa mga misteryosong laman ng pagkain, ngumiti lang ito. "Huwag ka na magtanong, iho, basta't masarap kainin mo na lang," sagot nito. Lingid sa kaalaman ng mga tao, tuwing gabi ay umaalis si Aling Perla mula sa kanyang bahay, may dalang malaking sako. Sinundan siya ni Thomas isang gabi. Nakita niya itong pumasok sa isang abandonadong bahay sa gilid ng bayan. Sa likod nito, may isang hukay na puno ng mga katawan, mga nawawalang residente na matagal nang hinahanap. Dahan-dahan siyang sumilip at nakita si Aling Perla na nakaluhod sa harap ng isang malaking altar na puno ng dugo at laman ng tao. Sa likod ng altar ay isang kakaibang nilalang, mataas, baluktot ang mga paa at may mga pakpak na parang paniki. Nakipag-usap si Aling Perla dito, gamit ang wika na hindi maintindihan ni Thomas. Sa kanyang panonood, napagtanto niyang ang nilalang na iyon ang nagbibigay sa karinderya ni Aling Perla ng kakaibang sarap. Nang madiskubre ni Aling Perla na may nanood sa kanya, mabilis nitong tinawag ang nilalang. Hinabol si Thomas hanggang sa makabalik siya sa kanyang truck. Ngunit bago siya nakalayas ng bayan, naramdaman niyang may bumagsak sa bubong ng kanyang sasakyan. Pagtingin niya sa rearview mirror, naroon si Aling Perla. Ang mukha nito'y kalahating tao, kalahating halimaw at ang kanyang mga kuko'y nagliliyab.
Kinabukasan, natagpuan ang truck ni Thomas sa gilid ng daan, puno ng dugo sa loob, ngunit walang katawang natagpuan. Ang karinderya ni Aling Perla ay patuloy na umaakit ng mga bagong parokyano na hindi alam ang tunay na lihim ng bawat plato ng ulam.
Like and subscribe.